Ano nga ba ang nangyayari pagkamatay natin? Isang mundo kung saan lahat ay iba. Isipin mo, kapag nalagutan tayo ng hininga, dito na ba nagtatapos ang lahat? Hindi. Sa halip, isang bagong paglalakbay ang nagsisimula. Isang paglalakbay na mas malawak at mas kahanga-hanga kaysa sa ating inaakala. Noong dekada 70, isang manunulat na nagngangalang Jane Roberts ay sinasabing nakausap ang isang espiritu na tinawag niyang Seth. Noon, tumangging ilimbag ng mga publisher ang mga mensaheng ito dahil iba ang sinasabi nito sa turo ng relihiyon at siyensya. Sabi ni Seth, pagkatapos mamatay, walang paghuhukom sa langit, walang desisyon kung impyerno o paraiso ang pupuntahan. Ito ay isang proseso ng pagkatuto at pag-unlad kung saan tayo mismo ang may kontrol at buo ang ating kamalayan. Sabi ni Seth, ang kamatayan ay hindi parang pagpatay ng ilaw. Ang ating katawan at kaluluwa ay konektado sa isang manipis na sinulid na dahan-dahang lumuluwag. Ang prosesong ito, kung minsan ay nagsisimula ilang araw o linggo bago ang kamatayan. Kaya siguro ang mga pasyente sa ICU ay madalas nakikitang may kausap na mga yumaong kamag-anak o nagpapaalam sila sa ating mga panaginip. Kapag ang sinulid na ito ay tuluyang naputol, lahat ng sakit sa katawan ay nawawala. Ang pakiramdam ng kaluluwa ay parang nakalaya mula sa isang masikip na silid at nakarating sa isang malawak at mahanging lugar. Doon, sasalubungin tayo ng ating mga mahal sa buhay na nauna na sa atin. Magpapakita sila sa paraan na naaalala natin sila. Halimbawa, ang lola mo ay sasalubong sa'yo ng may parehong ngiti na kilala mo mula pagkabata. Ginagawa nila ito para hindi tayo mabigla o matakot sa pagbabago. Pagkatapos nito, magsisimula ang tinatawag na life review. Dito muli nating mararanasan ang ating buong buhay, pero hindi lang mula sa ating pananaw. Mararanasan natin ito mula sa ating sariling mata, mula sa mata ng taong naapektuhan natin at mula sa isang mas mataas at neutral na pananaw, lahat ng sabay-sabay. Walang ibang hukom, tayo mismo ang susuri at tayo ang kwento. Doon natin makikita kung paanong ang isang simpleng ngiti ay nagbigay ng malaking pag-asa sa iba.
at kung paanong ang isang galit na salita ay nag-iwan ng malalim na sugat. Ang mga taong may matinding pagsisisi ay mas matagal sa prosesong ito. Ang mga gustong matuto mula sa kanilang pagkakamali ay madaling nakakausad. Ayon kay Seth, may tatlong magkakaibang lugar o estado pagkatapos nito. Ang unang lugar ay parang pamilyar na mundo kung saan kung ano ang iisipin mo, iyon ang magkakatotoo. Halimbawa, kung naisip mo ang hardin ninyo noong bata ka, bigla ka na lang mapupunta doon. Ang pangalawang lugar ay isang malawak na lugar ng pag-aaral kung saan ang ating kaluluwa ay natututong lumikha at maka-experience ng walang limitasyon ng oras o gravity. Sa pangatlong lugar, dito pinaplano ang susunod na hakbang. Pipili ka ba na muling mabuhay sa mundo o maglalakbay na sa ibang dimensyon? Madalas, iniisip natin na sapilitan ang muling pagkabuhay o reinkarnasyon. Pero ayon kay Seth, ito ay isang personal na desisyon. Pinipili ng ating kaluluwa ang mga karanasan na kailangan nito para umunlad. Minsan, kasama pa rin natin ang mga kaluluwang pamilyar sa atin. Ang tatay mo ngayon ay maaaring maging kaibigan mo sa susunod na buhay. May mga kaluluwa na sadya talagang pumipili ng mahirap na buhay para mas mabilis silang matuto. Hindi ito parusa, ito ay isang uri ng spiritual adventure. Posible ang komunikasyon sa pagitan ng mga buhay at mga pumanaw. Pero hindi ito tulad ng sa mga horror movies. Ang pagmamahal ang nagsisilbing tulay sa dalawang mundo. Ang mga panaginip ang pinakanatural na paraan ng komunikasyon. Dahil tulog ang ating mapanuring isip, minsan may mga kakaibang pagkakataon tulad ng pag-alala mo sa isang mahal sa buhay at biglang tutugtog ang paborito niyang kanta o biglang gagana ang luma niyang relo. Maaring senyales ito na sinusubukan nilang kunin ang atensyon mo. Pero para dito, kailangan ng payapang kalooban. Ang sobrang kalungkutan at pag-iyak ay parang ingay sa tulay na iyon na humahadlang sa pag-usad ng magkabilang panig. Ang pinakamagandang aral dito ay binabawasan nito ang takot sa kamatayan at nagbibigay ng lakas ng loob na mabuhay. Kapag nalaman natin na tayo rin ang makakaramdam ng epekto ng bawat kilos natin sa iba, Ang pagiging mabuti sa kapwa ay nagiging isang lohikal na pagpili. Ipinapaunawa nito na ang mga pagsubok sa buhay ay hindi aksidente, kundi mga aralin para sa ating pag-unlad. Ang buhay ay mahalaga, pero hindi ito ang katapusan. Kaya mabuhay ka ng lubusan, lumikha ka at magmahal ka dahil ang paglalakbay ay nagpapatuloy.